Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang dahilan bakit nagalit si Giannis Antetokounmpo sa kanilang naging laro kontra sa Indiana Pacers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging reklamo ng San Antonio Spurs sa Los Angeles Lakers. Kasabay nga po ng pagkakapanalo ng Milwaukee Bucks sa kanilang game laban sa Indiana Pacers, ay nagawa na nga po dito ni Giannis Antetokounmpo ang kanyang career high na 64 points at 14 rebounds na kinatuwa talaga ng kanyang mga fans. Bukod rin nga po dyan mga katrops, ang nagawa rin naman nga pong 64 points ni Giannis ay siyang pinakamataas na puntos na naitala ng isang player sa history ng prangkisa ng Milwaukee Bucks. Pero imbis nga po na mag-celebrate ang kanilang team matapos ang kanilang pagkapanalo at ang kanyang nagawang history, ay nagkaroon muna nga po ng tensyon sa pagtatapos ng kanilang laro matapos magkainitan dito ang mga players ng Bucks at Pacers. Gayong kinailangan pa nga po ni Giannis Antetokounmpo na pumunta sa loob ng locker room ng Pacers nang agawin agad ng isa sa mga player nito ang sanay game ball na para sana sa kanya dahil sa kanyang ginawang career high. Mabuti na lamang at nakuha rin naman nga po agad ni Giannis ang kanyang game ball at napigilan agad ang posibleng gulo sa pagtatapos ng kanilang laro. Ngunit ayon na rin naman nga po sa naging pahayag nito sa kanyang interview sa media, sinabi nga po niya na bagamat man nga po meron siyang hawak na bola ngayon ay malakas nga po ang kanyang kutob na hindi ito ang kanilang ginamit na game ball. Kaya naniniwala nga po siya na posible itong pinalitan ng Pacers matapos nila itong kunin at idiretso sa kanilang locker room. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging reklamo ng San Antonio Spurs sa Los Angeles Lakers. Kahit man nga po maagang natambakan ng Spurs sa kanilang game ngayong araw, ay hindi rin naman nga po agad-agad sila ditong sumuko. Gayong sinubukan pa nga po nilang magkaroon ng late comeback para maputol na ang kanilang napakahabang losing streak sa pangunguna ni Victor Wembanyama na nagtala ng 30 points, 13 rebounds at 6 assists. Ang kaso lang mga katrops, hindi rin naman nga po nila natapos ang kanilang comeback matapos ma-fouled out si Wembanyama sa kanilang game nang matawagan siya ng offensive foul sa kanyang ginawang 3-pointer sa huling mga segundo ng kanilang laro. Kaya dahil nga po sa pagkatalong muli ng Spurs, ay bumagsak na nga po sa 3 wins at 20 losses ang kanilang kasalukuyang record bilang pinakakulelat na koponan sa standings ng Western Conference. At ang masakit pa dyan mga katrops, ay umabot na nga po sa 18 games ang kanilang kasalukuyang losing streak. Kaya hindi na rin naman nga po naiwasan pa ng mga fans na magreklamo sa kanilang sunod-sunod na pagkatalo, since malinaw rin naman nga po na walang ibang katulong si Wembanyama sa pagbuhat sa kanilang team sa kanilang mga laban. At iyan nga po ang dapat gawing prioridad na kunin ng kanilang front office ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.